Ano ang ibig sabihin ng ang buhay ay para kay Kristo? Filipos 1:21. Sinasabi sa Filipos 1:21, sapagkat para sa akin, ang buhay ay para kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang. Karamihan sa mga tao ay nakatuon sa ikalawang bahagi ng talata, ang kamatayan ay pakinabang, at pinag-iisipan ang mga kagalakan ng langit. Ngunit hindi natin dapat palampasin ang nauna. Ang kahalagahan ng pariralang, ang buhay ay para kay Kristo, ay hindi maaaring ilahad ng labis. Sa kabuuang katapatan, ang pariralang ito ay dapat maging sentro ng buhay ng bawat Kristiyano. Sa pahayag na ito, sinasabi ni Apostol Pablo na lahat ng bagay na sinubukan niyang maging, lahat ng bagay na siya, at lahat ng inaasahan niyang ituro kay Kristo, mula sa panahon ng pagbabalik loob ni Pablo hanggang sa kanyang pagkamartir, ang bawat galaw niya ay naglalayong isulong ang kaalaman, ebanghelyo, at simbahan ni Kristo. Ang tanging layunin ni Pablo ay magbigay ng kaluwalhatian kay Jesus. Ang ibig sabihin ng ang buhay ay para kay Kristo ay ipinapahayag natin ang ebanghelyo ni Kristo. Si Pablo ay nangaral sa mga sinagoga, nangaral siya sa tabing ilog, nangaral siya bilang isang bilanggo, nangaral siya bilang apostol, nangaral siya bilang isang tagagawa ng tolda. Ang kanyang mensahe ay hindi nagbabago. Si JesuChristo at ang kanyang kamatayan sa krus. 1 Corinto 2:2. Dinala niya ang mensahe ng sakripisyo ni Kristo sa mga hari, kawal, pari, at pilosopo, Hudyo at Hentil, lalaki at babae. Mangangaral siya ng literal sa sinumang makikinig. Ang ibig sabihin ng ang buhay ay para kay Kristo ay tinutularan natin ang halimbawa ni Kristo. Lahat ng ginawa at sinabi ni Jesus, iyon ang gustong gawin at sabihin ni Pablo. Ang simbahan ay nakinabang sa kanyang makadiyos na halimbawa. Tularan ninyo ako, gaya ng pagtulad ko kay Kristo. 1 Corinto 11:1. Ano ang gagawin ni Jesus? Iyan ang gusto naming gawin. Ang ibig sabihin ng ang buhay ay para kay Kristo, na hinahangad natin ang kaalaman tungkol kay Kristo. Gusto naming mas kilalanin si Kristo sa bawat araw. Hindi lamang isang hanay ng mga katotohanan tungkol kay Kristo, kundi si Kristo mismo. Ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo, maranasan ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay, makibahagi sa kanyang mga paghihirap, at maging katulad niya sa kanyang kamatayan. Umaasang ako man ay muling bubuhayin mula sa kamatayan. Filipos 3:10-11.
Ang ibig sabihin ng ang buhay ay para kay Kristo, na handa tayong isuko ang anumang bagay na humahadlang sa atin sa pagkakaroon ng Kristo. Ang patotoo ni Pablo sa bagay na ito, ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na pinapahalagahan ko noon ay itinuring kong walang kabuluhan ngayon. Oo, itinuturing kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga, ang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay ipinalagay kong walang kabuluhan at itinuring kong basura. Makamtan ko lamang si Kristo at lubos na makipag-isa sa Kanya. Ang aking pagiging matuwid ay hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, kundi sa pananalig kay Kristo. Ang pagiging matuwid ko ngayon buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Filipos 3:7-9. Kumapit tayo sa pangako ng ating Panginoon sa Marcos 10:29-30 na ang aming mga sakripisyo para kay Jesus ay masusuklian ng 100 ulit. Ang ibig sabihin ng ang buhay ay para kay Kristo, na si Kristo ang ating focus, ang ating layunin at ang ating pangunahing hangarin. Si Kristo ang sentro ng ating isip, puso, katawan at kaluluwa. Lahat ng ating ginagawa, ginagawa natin para sa ikaluluwalhati ni Kristo. Habang tinatakbuhan natin ang takbuhin na itinalaga para sa atin, isinasa isang tabi natin ang nakakagambalang kasalanan at makamundong abala. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Hebreo 12:1-2. Siya ang ating buhay.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.